Hi! Welcome to Flower Road. Dito kami dumadaan papuntang bahay. Galing kaming umiseo sa bar. So marami siyang flower dito pero Flower Road ang tawag dito. So nahanap ko yung mode of kung saan kami nag-uukay-ukay dati. Sama ko si Bakang kasi ayan, punta kami doon sa ano, mode of or second hand shop or ukay-ukay kung saan halos lahat ng mga padala ko dati sa Pilipinas. Ay, saan yung Matsuyang kinakainan namin? Marami nang nagbago dito. Wala na rin yung Jonathan's or nauna na. Nandun na sa likod. So, hanapin natin yung ukay-ukay na binibilhan ko ng mga pambagahe dati. Dito lahat nabili mga sapatos, damit, and everything. So, doon sa unahan yung bahay namin. Nakalimutan ko na nga saan laliko. Eh. Alam ko doon eh. Diyan yata kami liliko kang eh. So nawala na yung book off, mode off. Ano ba yun eh? Naligaw na tayo. Hindi ko na alam. So ito na yung mode off. Dito ako bumibili dati. Lahat, lahat. So papasok tayo kung ano mga pwedeng bilhin dito. Winter kasi. Kaya walang masyadong mabibili. Ay, yung bushi, yung sombrero. Yan. Singin. Bagay ito sa outfit ko.
Mura lang.
Diba? Singin lang siya, one thousand yen. Pero four hundred pesos din pala to. Kaloka. Iba pa yung sa ano. Hindi na natin yung ukay-ukay kina mama. Diba? Ito bagay sa akin to, oh. Dito ako nakabili ng mga boots pala dati. Oh, Michael Kors guys. Oh, seven thousand. seven times four, two eight. two thousand eight hundred. Ang ganda. Ang ganda nito. Promise, parang wala pang sira. Coach bag is four five. four times four, sixteen, one six. one six pesos to. Ito ay three times four. Mm, one two. one two naman siya. Ganda, no? Parang mas cute. Clown. Clown. Ito yung mga bag, oh. six kalapad. six times four. twenty-four thousand. Oh. Ito namang wallet ay isang lapad for hmm, mga six thousand pesos.
L V. Yan, may bag akong ganyan, oh. Gagano pa to? nine kalapad. nine times four. thirty-six. thirty-six thousand to, guys. May ganyan ako, guys, oh. Tara. Ay, may ganito din ako. Ay, may ganyan din ako. seven times four. twenty-eight. twenty-eight thousand pala yan. Pero wala nang papel yung sa akin, eh. Mga bigay lang kasi. Eh, may wallet din akong ganyan. Isang lapad, mga seven thousand. Bigay naman Mary yun sa akin. Bago pa itsura niya. Ito ang mga ginto. Mga ring. Ayun o, anim na lapad. Ang ganda ng sapatos, oh, bagong-bago. Isang lapad, anim na libo, mga six thousand, seven thousand, mga ganun. Ay, hindi, mga five lang pala. Ang ganda. Ito na lang bilhin ko for my leeg.
Oh.
Ah. Kang
Pila man yun?
three hundred. So, ito na ang nabili ko. Scarf lang. Oo, di ba? K-pop ang dating. So, yung sombrero naman ni Bakang. Ito na. Kasi napapaos ako, guys. So, pabalik na kami doon sa bahay ni Renzo kasi maliligo na kami. And papahinga din para makapag-prepare. Kasi may meet and greet kami later sa Disco Kasalong Tokyo. So, thank you so much for watching, guys. Bye-bye.